Hello mga be, good morning. Bili tayo merienda. Ito na naman yung damit ko. Nakalock pa kasi dun oh. Naiwan ko yung ano ko, jacket ko. Ang kotse ng broker ko. Mamaya daw titingin kami ng boss. Magkikita rin pala kami mamaya ni Cheche. Sama kayo. Kain tayo dun sa Family Mart. Ilo-load ko na lang pala itong ano. Ito rin naman yung, ito yung ginagamit ko pambili ng mga pagkain sa Family Mart. Eh, mukhang matatagalan ako sa agency kaya ilo-load ko na lang to lahat. Ang hirap kasi ng barya, ang bigat. Ang bigat sa bulsa.
一颗才的，对，零九一二，零九一二，一三二，一三二，三七四，好，谢谢。消除一千六七八九百，这边二三四九百。
Bye. Wait na.
好了，加这明细，谢谢。
好，谢谢。Bili tayo ng almusal. Favorite ko na may dahon ng sibuyas. Kasi ano yun eh, free sa coffee. Kailangan natin magtipid. <laughs> Wala tayong trabaho. Hello.
边
Oh, okay.
你是
我要
是
是骑怎么怎么
是，
车车啊？
坐坐车子来吗？
嗯，
那边呢？我的。Since magkikita kami ngayon ni Cheche, naisipan ko na bumili na rin ng bulaklak. In-order ko na nga pala tong mga bulaklak na to sa line. Nag-chat lang ako dito sa store kung anong bulaklak yung gusto ko at kung ilang taon yung pagbibigyan ko. Si Nainay at saka si Cheche yung pagbibigyan ko. Pinaliwanag ko na rin na si Nainay ay patay na para lang sa pasasalamat at yung kay Cheche naman ay para sa birthday niya. At ito, pinapaliwanag niya kung nasaan yung kay Nainay at nasaan yung kay Cheche.
哎，这是奶奶，
今天不是直接
Nainay.
对，比较淡一点啊。
对你，今天还要
哎，
这个是给那个
透过你
老板娘。
老板娘，对，比较
会跟我，
OK OK。
漂亮。
嗯，对对对，好，谢谢。
哎，这样子，你这样子，
你对。
Humingi na rin ako ng card para rin isulat ko na rin kung yung mga gusto kong sabihin. Tapos humingi na rin ako ng plastic para mas madali ko siyang bitbitin. Siya nga pala, ito nga palang store na to, lagi akong bumibili ng bulaklak dito. Kaya kilala na rin nila ako. Tuwing birthday kasi ni Cheche, dito ako umu-order ng bulaklak. Napakaganda talaga ng bulaklak nila dito, sulit. Tapos mura pa. Tapos ang babait pa ng mga staff.
是啊，我昨天哈，我们去挑花期啊，为什么多多拿那两个红的？那个那个爆款已经全部被我拿完了，你知道吗？啊，另外那一颗有比较全速版的那一颗，它下面比较比较窄一点点。它那一颗是我的库存啊，从楼上挖下来的。对啊，然后比较稳。
Nine nine.
其实其实不会，其实它它这个都都都够。
Para Cheche.
这个啊，四零八五。是啊，所以他可以这这这喵的好，我弄我弄试着让他了解说，你这样子我们很难做事，真的
Bawas na sa budget.
是，对对对对对对，
Ito yung mga bulaklak dito.
嗯，
Suki na ako dito eh.
是，然后我们，然后别家花店又不知道你们喜你们的喜好啊，你们的点，
Dito ako lagi bumibili ng bulaklak pang regalo ko kay Cheche.
哎，你们 的 点在 哪里？然后你当初说的 要一百三以上，所以我昨天挑天堂鸟说这个一定要种高的花期才够啊。
Tuwing birthday niya.
<laughs>
Okay. 谢谢。Ah, sige.
是，不稳吗？
At eto, nagkita na kami sa wakas ni Cheche. Nandito na kami sa restaurant na in-order niya, na binook niya sa online. Napakaganda rito. Napakaganda ng vibes. Sabi niya, magan- magugustuhan ko rin daw dito kaya ito yung napili niya. Napakabait talaga ni Cheche. At eto, umorder na nga kami. Medyo natagalan din kami sa order kasi si Cheche. Alam nyo kasi yan si Cheche, maraming history yan eh. Yung ultimo chicken, kung saan pa nanggaling, kung saan bansa pa nanggaling. Kaya ang dami ko talaga natututunan sa kanya. Nakakatuwa lang. Yun din yung isa sa na-miss ko sa kanya. Kung sana nga lang, siya na lang ulit yung boss ko, bakit hindi, di ba?
红茶是热的吗？
冰的、热的都可以。
So，哎，你去了。You want hot or ice?
Yeah, warm only. Ah, ice, ice.
OK，呃，sugar。
Sugar thirty, thirty.
OK。
那我嗯，我要一个鲜奶茶，我要做冰的，你帮我少冰，啊，不用糖。
你是想要鲜奶小冰，然后
啊，那我要选吗？
对，可以直接选。
那现在选是在这边还是去？
我我没有看到。
这边没看到柜台。我去了。You you have to choose your cake. Okay.
哎，我们这新的话是马斯克比较新的，那如果想要可爱一点，可以选布丁。嗯，比较特别的话是这个麒麟啊，嗯，它的话是焦糖棒蛋糕，然后千层的
哦，这个要蛋糕。You want try?
Try, they have try.
You I mean, this is the ice brush cake.
Mm, yeah, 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 I see. Yeah, I ordered this.
This, this one?
No, the Yeah, yeah, this.
Or this? It's chocolate cake.
Yeah.
You like?
You know the
嗯，
有水。
然后我想想哦，帮你放柜台会吗？
Okay.
You mean you want water?
No, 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 only food.
哦，它就在那里，因为那下面有水。
Eh.
哦，好，我我在台湾上面有柜台。
好，好，好，谢谢。
然后小姐这边蛋糕要一样的，好。
我跟他一样，一样。
I will take video. <laughs> Sorry.
So you are
You? No, no, this video.
It's beautiful, but some one day if you need money, you can change money, and then one day you have money and take this necklace back.
Yeah.
I see that, but I, I oh my god, I don't know where to buy the necklace.
Pinag-uusapan nga pala namin dito yung tungkol sa hongpao na ibinigay nila sa akin. Kung matatandaan nyo, meron akong vlog nun. Kung hindi nyo pa napanood, ay ilalagay ko na lang yung link sa description para mapanood nyo ulit. <laughs> Sabi niya, nag-search daw siya sa Google kung ano ang mga gusto ng mga Pilipino pagdating sa gold. At yung na-search niya ay kwintas daw, necklace. So sa isip niya, kung bibili siya ng necklace tapos kung di ko magustuhan, baka daw masayang lang. Kaya sabi niya, pera na lang ibibigay niya sa akin. Kaya yun, pera yung naibigay niya sa akin. Yun naman yung binili ko rin ng necklace, di ba? Nakita niyo naman. Mapapanood niyo yan pag nakita niyo, pag napanood niyo yung link na ipapasa ko. At eto nga pala yung order ko, chicken na may pasta. Alam niyo bang sobrang bait nitong mag-asawa na to? Talagang wala akong masabi. Talagang saludo at bilib na bilib talaga ako sa kanila. Kasi nung minsang nagda-drive ng motor tong boss ko, nabangga siya nung isang basurero lamang. Tapos tinakbuhan siya. Ang lala ng tama ng boss ko noon, na-hospital siya. Tapos pinareview ng boss ko yung camera, kaya nahuli yung basurero na yun. Tapos nung nakita nila na gano'n yung kalagayan, hindi na nila pinagbayad na malaki. Pero nagbayad pa rin siya ng tatlong libo kasi parang yun yung batas ng Taiwan. Tapos yung tatlong libo na yun, i-donate lang nila dun sa mga mas tao, mga taong mas nangangailangan. Hindi nila binulsa. Tapos ito pa, nung namatay si Nainay, merong hospital bed si Nainay. Bagong bili lang nila yun, cash nila binili yun. I-donate din nila yun sa mga taong nang-, mas nangangailangan or mahirap.
Pati yung mga diaper ni Nainay, yung mga wipes, yan, pati yung wheelchair ni Nainay. Sobra lahat talaga i-donate nila. Sobrang nakakabilib talaga tong mag-asawa na to. Wala akong masabi. Kaya gustong gusto ko rin sila.